Another day, another video na naman ang ating gagawin. At dahil linggo, mamamasyal ang buong pamilya. So pupunta nga pala kami sa Cambridge, dito sa New Zealand. Mamimitas kami ng strawberry. Meron kasi nag-opening ng strawberry picking. Alam nyo naman, summer na dito sa New Zealand at season talaga ng strawberry pag summer. Ang Cambridge nga pala ay isang town sa Waipa District dito sa Waikato Region sa North Island, New Zealand. Alam nyo kasi dito sa New Zealand, composed ito ng two land masses, tinatawag na North Island at South Island. Tulad ng Pilipinas, meron din tayong Luzon, Visayas at Mindanao. Nakarating na pala kami dito sa St. Kilda Berry Farm. Nakamit tayo ng mga follower natin sa Facebook na nanonood ng vlog natin. Maraming salamat sa suporta sa McPherson Family. Shout out nga pala sa inyo. So unfortunately, naubos yung strawberry kahapon daw. So hindi kami nakapag-strawberry picking, nagpagasolina na lang kami, bumiyahe pa naman kami ng isang oras at wala kaming nakuhang strawberry. Bumili na lang kami ng isang box ng strawberry. Pagkatapos ay nagtungo kami dito sa Morrinsville, naggrocery na lang kami dito sa warehouse. Kailangan din kasi namin bumili ng butane para sa cooking namin sa labas. Yung kalan kasi namin gumagamit ng butane. So nagpatingin-tingin din kami ng pan kasi alam nyo naman gusto talaga namin bumili ng bagong frying pan. At while nagtingin-tingin ako ay meron na naman tayong na-meet na follower dito sa New Zealand, kabayan natin. Sobrang saya ko talaga at natutuwa talaga ako kapag nami-meet ko o nakakamit ako ng isang follower natin sa Facebook. It means talaga na may nanonood sa ating mga vlog at super thank you talaga ako sa lahat ng mga nanonood ng vlogs namin. Maraming salamat sa suporta na pinapakita nyo sa McPherson Family Vlogs. Pagkatapos nga pala ay nagbiyahe na kami pauwi sa aming town. Pag-uwi sa bahay, nagsaing agad ako ng kanin. Si Mister naman ay magluluto ng hapunan. Ang lulutuin nga pala ni Mister isang Malaysian cuisine, chicken sambal. Gagamit tayo dito ng chicken thigh at naghiwa nga pala si Mister ng sangkap na gagamitin. So hindi ko na pala na-vlog lahat ng pagluluto ni Mister kasi dumating yung biyanan ko. At nabisi kami sa pag-uusap-usap, nakalimutan ko nang mag-vlog. Pero sobrang sarap ng niluto ni Mister at napaka social talaga. Yung mga bata naman, dahil nga spicy ito, hindi sila makakain, pinagluto ni Mister ng spaghetti.
Let's eat dinner now. This is cooked by Sir.
Mr.
Andrew the Beautiful.
Beautiful. What is this? What's we call it?
Mm. Mm?
What's the name of this?
Malaysian
No, there's a name on this.
Sabang?
No, sabang <laughs> you cooking it, you don't know what's the name.
Mm.
What's the name of this? It's chicken something. It's Malaysian chicken.
Chicken. Sabang.
That's not sambal. Sambal.
Sambal.
Sambal. Chicken sambal.
Sambal. Chicken sambal.
How did you cook this? Surprise.
Carefully. Is it delicious?
<laughs> Yes, baby, it's delicious. Yummy. This is very delicious. Tastes good.
Mm.
Mmm. Delicious. I think I need more rice.
That's a serving of rice.
Mmm. Mmm. We're eating in the restaurant at home.
So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!